Tara mga kaibigan. Ayos. Almost 200 oh. 198, 3.7 liters mga kaibigan ang ating naikarga. Dire-diretso na tayo nito. So dito muna tayo mga kaibigan. Tingin lang tayo ng maiinom natin. Nasa Olongapo na tayo. Ang oras natin ay oras na 11:54 mga kaibigan. Yan. Ayos, nandito na tayo. Tara, pasok tayo. Yeah, we are here. Welcome to Subic. Gateways to Zambales na tayo mga kaibigan. Oy! <laughs> Mayaw ka dun. So nandito pa rin tayo sa National Road ng Olongapo. Bugallon Road mga kaibigan. Yan. So dadaan pa tayo ng Castillejos mga kaibigan. Yeah. Tara, tuloy tayo. Welcome tayo dito sa may Municipality of Castillejos mga kaibigan. Hometown of President Ramon Magsaysay. Yeah. So simula doon meron tayong 1.1 kilometers. At dito bibigay natin yung bawat pagliko natin, pagpasok natin dito sa may gawing kanan natin na to mga kaibigan. And syempre bibili muna tayo ng ano, ating makakain doon. Pwede na siguro yung saging. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. Yan. 5 saging saba para sa ating lunch. And bumili tayo ng dalawang mineral water. Yan. Kay ate. Dadalhin natin. All goods na yun mga kaibigan. Yan mga kaibigan, galing tayo doon. So dito tayo. Dito niya tayo pinapakanan. Tama ba?
Gobic po ito, diretso ba po kayo?
Opo, pero dito pa tama po yung pinasukan ko.
Pwede po.
Saan po yung palengke dito? Yung dito lang?
Ay, ito po.
Ah, doon pa. Ang sabi ni Kuya, shoutout sa'yo Kuya, ay diretsuhin lang daw natin ito papuntang San Marcelino mga kaibigan. Nasa ano tayo ngayon? Govic Highway. Dito tayo pumasok, hindi na tayo umabot doon sa may palengke. Tapos kakanan, hindi na tayo doon. Bali dito na dito tayo sa may Govic Highway. Then dire-diretso lang daw to. So ang sabi nga pala ni Kuya mga kaibigan, ay lagi lang daw tayo sa may kanan. Yan, wag daw tayong kakaliwa. Tulad nito, oh. Di ba? Dito tayo niyan, kanan.
Lupa dito at merong pakanan dito. So, kakanan tayo dito. So, tama nga. Kanan na naman tayo dito. Huwag kayong pupunta doon sa may ano, lupa doon. Pakanan pa rin tayo dito sa may sementadong daan. So, ayan yung marker na yun. Oh. Simula dito, hindi na siya sementado mga kaibigan. And babakbakin na yata natin yung... Ala, meron siyang pakanan dito. Saan kaya tayo? Sandali, hintayin natin sila bro. Bossing, pwede po magtanong? Saan yung papunta New Zealand dito? Ah, diretso pa? Ayun, diretso pala tayo. Tara. Let's go, let's go. Kakaliwa pala tayo dito, yan. Kasi tatlo yung daanan dito, oh, mga kaibigan. So, yan, pag nakita nyo yung mga tatlong gasgas na yun, dito tayo. So, simula dito, sementado na to. Yan. Bossing, salamat ulit. <laughs> Kakanan tayo dito, mga kaibigan. Yan. I think ito yung daan nung ano, nung may palengke, yun, oh. Ayan, oh. Yung mga bata, uwian na. Yan. <laughs> So, ayan mga kaibigan. Dito sa parting ito, wala nang mga kabahayan. Pero maganda kasi masilong, oh. Slight right daw tayo mga kaibigan. Then, turn right. Yan, hindi na naman sementado dito. So, ayan, Lake Mapanuepe. Yun, oh. Lake Mapanuepe tayo dun. Lake Mapanuepe, via, tingnan natin to. Sandali mga kaibigan, ayan, oh. Ayan, oh. This way, Lake Mapanuepe via Lahar Trail. Mount Bagang. San Marcelino Solar. Lake Mapanuepe via boat ride. Floating Restaurant, Santa Barbara, Sunken Church. Oh. So dito tayo niyan mga kaibigan. Dito tayo sa may Lake Mapanuepe via Lahar Trail. Yan, magta-trail tayo. Bigyan natin ng sticker si Bossing yan.
Ay sir, thank you sir.
Sa YouTube. Salamat po, salamat. Bossing, salamat ah. Alright. Sige po. So ayan mga kaibigan. Via Lahar Trail tayo. <laughs> Woohoo! So simula dito mga kaibigan, naliligaw na si Google. Pinapa-U-turn na niya tayo. Hindi, hindi Google, didiretso. Didiretso kami. Yan ang sabi ng mga tao dito eh. <laughs> Babaliin natin si Google. This time Google, di mo ako maliligaw. <laughs> Huyo ka sa akin ngayon. <laughs> Woo! Ayos. <laughs> Sana mali si Google, tama tayo mga kaibigan. <laughs> Huhu. Nakabawi rin tayo sa kanya. Sarap sa ganitong daanan, no? Yung hindi siya sementado. Alam nyo mga kaibigan, ang lamig. 'Di ba? Hindi siya ganyan kainit dahil iba yung semento, 'di ba? Pag nagba-bounce back yung ano niya, init niya. Think ito na yon. Papuntang Mapanuepe. Dadaan tayo dito sa bridge na to. Doon ako, sa kanan. Salamat. Salamat, bossing, ha. Salamat po, opo. So, one way siya. Bigayan tayo dito. Yeah. Tingnan natin yung ano nila. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, oh. Grabe, lakas, oh. Lakas ng agos ng tubig nila dito, oh. Bumabaribol sa ano. Sa lakas, mga kaibigan. Ganda, oh. Ang lawak. Oh. Ayan, oh. Kung inyong nakikita mga kaibigan ang ating dinadaanan, diretso lang siya mga kaibigan. <laughs> Diretso mainit. <laughs> Naku po. Dito. Hindi pa to. Sabi ni Kuya, ha? <laughs> Wala Google. Hindi mo na ako malilin lang ngayon. Pinapa-U-turn niya tayo, pinapa-slide right na tayo. Pero hindi tayo maniniwala <laughs> sa kanya ngayon. <laughs> First time ko dito eh. First time din siguro ni Google. <laughs> Naliligaw din siya eh. Ganda ng daanan natin oh. Sige! Batak! Batak swagger! Woo! Ayan na! Wah! Wah! So ito yung tinuturo ni Kuya. Sabi niya mayroong gasgas dun, sabi niya. <laughs> Bahala ka kuya, dito mo ako dinaan. <laughs> Let's go! <laughs> Ang mahirap, kung wala ka man lang makasalubong sa parteng ito mga kaibigan. So ayan na, ayan na. Malambot mga kaibigan. Wow. Ay ayos oh. Like ito oh. Dito tayo. Bitak-bitak pa man din. <laughs> Lagot ka, Melvin dyan. Saan ka na naman nasuot? Aro, ang lambot. Ito tayo sa gitna. Yan. Ay, may bitak dito oh. Dito tayo. Wow. Yan. Ang ganda ng bundok. Oy. <laughs> So ayan mga kaibigan, river crossing tayo. Dito tayo lilipat. Wow.
Oy, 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 kayanin mo, swagger. Nakasapatos pala tayo. <laughs> Yan. <laughs> Ayaw kong tumukod, nakasapatos tayo. Pero ganun pa man, nabasa din. <laughs> Pero hindi tayo tumukod. Galing. Oop. <laughs> Ayan. Saan sila kuya? Saan sila pumunta? Wala sila. <laughs> Ay, ay. So sabi niya, gaganon ka dito, sabi niya eh. Magle-left daw. Nasaan yun? Nasaan yung daan na yun? Ay, pa-right. Magra-right daw. <laughs> Grabe. Alam ko na. Ang gawin natin, dito tayo sa Masilong. Dito, dito. Doon, doon. Yan. Palipad tayo ng drone para makita natin yung daan. <laughs> Yan, dito tayo. Dito muna tayo mga kaibigan. Yeah.
Tara mga kaibigan, nakapagpalipad na tayo ng drone at nakita na natin yung mga daan mga kaibigan. <laughs> Ang dami. <laughs> Ang dami niyang daanan. Woo! Sundan lang natin itong ano, itong gasgas na to mga kaibigan. At tiyak dadalhin niya tayo sa kawalan. <laughs> Uhu! Ay nako, ba? Meron na naman river crossing dito. Konti lang siya. Kayang-kaya ni Swagger yan. Swagger? Let's go, Swagger! Yeah. Sige, sige. Ay, ay nako. Ay. Yan, sige, sige. Oo, huwag kang tutukod, huwag kang tutukod. Ay, huwag kang tutukod. Aray, tumukod na tayo mga kaibigan. <laughs> Nabasa na yung sapatos. <laughs> Woohoo! <laughs> Ang sarap. <laughs> Yeah. Saan po yung tree dito? Yung sinasabi nilang tree. Camp 3. Opo, phase 3. Ito na po yan.
Ay, malayo-layo pa po, sir.
Salamat, salamat. Ang bait ni Kuya. Yan. Tara, tara. Diretso daw tayo dito. Sabi niya, diyan po. Diyan po na ko. <laughs> Ayun yung diyan po niya. <laughs> Diyan po yung daan mga kaibigan. <laughs> Sampu. Sampu yung daan. <laughs> Pero, sige lang. Diretsuin natin to. Aha. Pakaliwa ba tayo? Yeah. Diretso dun. Dito na lang. Gaganon daw tayo dito, tapos babalik tayo dun. Ayan. Hindi kaya yung daan na yun. Dali nga. Hindi. Dito tayo. Yan mga kaibigan. Tingnan nyo yung daan ano. <laughs> Maano siya. Labuerta siya mga kaibigan. Malawak. Tapos meron na namang ikatlo. Yan, pangatlong ano na to. River crossing natin. Doon meron naman bakas ng ano eh. Ang linaw ng tubig. May bakas ng gulong. Ang kaso, di natin alam saan gumulong yung mga gulong na yun, saan papunta. Yan, so wag tayo doon sa left. Dito pa rin tayo sa may right. Yan.
Ang sabi ni Kuya kanina, yung nakausap natin, yung last natin nakausap, ang sabi niya, malayo pa daw eh. <laughs> Malayo pa from there. So, gaano kaya kalayo yung sinasabi niya? Ay, ganda ng tanawin. Natatanaw natin. Alam nyo mga kaibigan, kung umuulan, tapos nakita nyo na ganun kalakas yung ano doon, tubig doon sa, ay, tulay, doon sa may, ano kanina, sapa, yung pinakita kong malakas yung ragasa, eh di, lalo nang malakas, no? So palagay ko, alanganin din na pumunta dito pag umuulan mga kaibigan. Dahil dun sa mga river na dinaanan natin, baka lumakas din eh, di ba? Lumaki yung tubig yan. Tapos dito, meron din ba siyang ano, tubig oh. Grabe oh, nagkalat yung tubig niya. Tingnan nyo naman oh, mga kaibigan. Tapos <laughs> meron din doon oh. <laughs> Grabe. Kahit sa mainit pala, tumutubo yung mga pine tree oh. Ayan oh. Sa gilid-gilid. Huminto ako dito mga kaibigan. <laughs> Parang nakakalin lang yung mga daan oh. <laughs> May gasgas dito. Sir, dito. Dito tayo sa maliwalas mga kaibigan. <laughs> Oh. Pag siguro mag-isa ka lang tapos umulan ako, mapapaiyak ka sa ano <laughs> mangyayari dito. <laughs> Paano na lang? Oh, meron na naman doon oh. <laughs> Uhu! Ayos. Saan yan ako? Sandali. So walang ano yon, bakas ng sasakyan. Dito meron mga parang motor. Ayan oh. Dito meron siya. So dito tayo mga kaibigan. <laughs> Ayan, pagdating dito sa tatlong ito, doon tayo, magra-right tayo. Tara. Basta sundan nyo lang ako mga kaibigan. Sama-sama tayong maligaw. <laughs> Parang nakikita ko na yung mga pine trees na dikit-dikit eh. Ang dami ng pine trees mga kaibigan, no? Nakaharera sila hanggang doon. Sinadya kayang itanim ito o sadyang nandito na sila, natubo, no?
Ang sarap sa mata. Parang nasa ibang bansa ka nga mga kaibigan. Kasi sa likod ng mga pine trees na to, nakikita naman na yung mga kabundukan, no? Ang ganda. Tapos hindi ko alam kung yun yung nakikita natin sa pag nasa SCTEX, yung parang sinasabi na susundalaga. Hindi ko sure ah. Pero yan oh, malapit na malapit lang tayo. Oh. So dito meron ng mga ganito. Welcome. Camp number 3. Eagle Paradise. Dito merong bakod. So papasok tayo dito. Yan. Naku po. Doon mukhang pinutol lang yung ano, barbed wire. So dito tayo mga kaibigan. Pero kung walang nakalaylay na barbed wire doon, di ako tutuloy dito eh. Parang yun kasi yung loob niya eh. Medyo dapat mga kaibigan, may kasama ding skill, di ba, sa ano, paghahanap ng madadaanan pag ganito yung mga ating napupuntahan mga kaibigan. Dapat kasama yon, yung navigation natin, kung ano yung mga palatandaan na pwede nating sundan. Yun ang gagawin natin basta tama yung ating ano, lagi instinct. Yan. Pero lagi ko ngang sinasabi sa inyo mga kaibigan, huwag ninyo akong gagayahin. Lagi ako mag-isa, lalo na sa mga liblib na ganito, di ba? Hindi po tama. Mas mabuti, di ba, kung may makakasama kayo, much better. Yun ang aking paalala sa inyo mga kaibigan. Ayan. At nakarating na rin tayo dito sa mga pine trees. So, ayun, merong sign dito. Lolit's Ranch, welcome to New Zealand of Phase 2. What? Phase 2 to eh. Welcome. Saan yung Phase 3? Dito. Sige nga, dito tayo. So, bali dito. Dumiretso tayo. Ay, kumanan tayo. Tingnan natin kung ito yung Phase 3. Kasi doon tayo papunta sana sa Phase 3 eh. Dito mga kaibigan, oh. Ito yung mga gusto kong puntahan na mag-camping. Yung wild talaga siya na ganitong lugar, di ba? Nasa isip mo yung bigla na lang susulpot yung bear? <laughs> Ano kaya no? So dito mga kaibigan, merong karatula. Private property daw. <laughs> Saan ka napunta, Melvin dyan? Nako. Ayun o, proceed to information office before entering the campground. Ah, ito naman pala. Campground siya mga kaibigan. Nakakalito. Nalito ako dun sa nabasa ko. Siyempre, unang reaction mo dun eh, private eh. Ayun, may mga tao. May mga ano din, nakatayo mga kubo-kubo oh, mga kaibigan. Ay, nakita ko na yung lake. There you go. Finally mga kaibigan, nakarating na rin tayo dito. Maganda nga, very ano, relaxing yung ambience dito sa ano, sa lugar na to mga kaibigan. Malokong bibi to oh. Nauna pang kumain ng saging sa akin. Ayun oh. Oh, kinuha niya dun sa plastic mga kaibigan. Muntik pa niyang ubusin yung ating dalang ano, saging. Parang tagilid tayo. Hindi tayo pwedeng magstay ng matagal dito mga kaibigan. Baka umulan. Eh, mag-isa lang tayo. <laughs> Pero hindi po fog yung nakikita nyo. <laughs> Meron lang nag-ano doon, nagsisigaw. Kasi Lunes yun. Yan.
Katatapos ng ano sir,
Ganda mga kaibigan oh. <laughs> Time to have ano, coffee mga kaibigan. Tamang-tama sa view, di ba, na nakikita natin.